Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng uh, Miyerkules, ikalabing apat na araw sa buwan ng Febrero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, report mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Naglunsad ng search and rescue operation ng mga otoridad sa lalawigan ng Batangas para sa tatlong mangingisda na sangkot sa magkakahiwalay na insidente ng pagkawala sa Calatagan at sa Tingloy, Batangas. Sa ulat ng Batangas Police, noong Martes, dakong alas tres kuwarenta y singko ng hapon ng Mamalakaya, sina Wilbert Binay, kuwarenta y tres, at ang kanyang nakababatang kapatid na si Edgar Glenn, kuwarenta y dos, kapwa residente ng Barangay San Juan sa Tingloy, Batangas, sakay ng bangkang demotor na ang pangalan ay Velocity. Nakatawag po magkapatid sa kanilang pamilya sa pamagitan ng isang mobile phone bandang alas singko ng hapon at iniulat na ang kanilang bangka ay tumaob sa paligid ng Barangay Makawayan sa Tingloy, Batangas. Pagkatapos umano ng tawag, nawalan sila ng kontak sa kanila. Agad namang ipinalo ng pulisya sa lokal na istasyon ng Philippine Coast Guard ang naturang insidente. Samantala, bandang alas kwatro naman ng hapon, nagtungo si Miss Lea Chavez sa Coast Guard Calatagan upang ipaalam na ang kanyang pamangkin na si Mister Harvey Gadbilao ay hindi pa umuuwi mula sa pangisda sa Barangay Balitok sa Calatagan. Ayon kay Lea na si Gadbilao kasama sina John Marfronda, labing-walo anyos, at Mandy Kalimag, twenty-four, ay umalis mula sa Barangay Santa Ana sakay na isang fishing boat na ang pangalan ay Jasly pasado alas otso kagabi. Agad namang nag-activate at nagsagawa ng search and rescue operation ang mga tauhan ng Coast Guard Substation Calatagan sa katubigang malapit sa Barangay Gulod, Kilitisan, Cariton at Balibago. Iniulat ng mga nakaligtas sa fishing boat na Justly ay nagkaproblema sa makina at hinampas ng malaking alon na humantong sa kanila upang tumalon sa dagat at iwasan ng isang paparating na malaking barko. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo, C M N Batangas. Sa